Magsasaing ng kanin. Lalaga yung lalaga yung uh, manok para sa pansit bato. Pusa na nag-aabang ng pagkain. Mga pusa na nag-aabang ng pagkain. Pati aso. Pati aso nag-aabang ng pagkain. Magluluto ako ng pansit bato. Nag-aabang yung pusa. Sindihan ng apoy. Ilagay yung kawali. Ilagay ang mantika. Ilagay ang bawang. Haluin. Ilagay ang sibuyas, bell pepper. Maglalagay ako ng dahon. Optional lang to, hindi to talaga kailangan. Pampabango lang. Haluin siya. Ilalagay ko yung pinagsabawan sa manok para magkaroon ng lasa. Lagyan ng paminta. Lagyan ng asin, vetsin. Haluin. Tapos tikman kung tama na yung lasa. Ilagay ang hibi. Ilagay ang gulay. Lagyan natin ng konting toyo. Sara muna natin. Ilalagay natin yung pansit bato. Ito. Haluin natin.
Marami yung sabaw. Napadami yung ano, tubig. Ilagay yung hinimay na manok para sahog. Haluin. O, ayan, luto na. Magluluto ako ng bago. Hipon lang. Lagyan ng mantika. Konti lang yung luya, ha. Lagyan natin ng ba, ano yan? Bawang. Papulahin. Ilagay ang sibuyas. Bell pepper at mga dahon. Kamatis. Haluin. Ilagay ang hipon. Asin, bitchin, paminta. Lagyan ng toyo pampalasa. Luto na. Happy eating. Pansit bato, kanin, tuyo, Tuyo. Sausawan, pwede nang kumain.
Burger stick, di ako nakain eh.
Guys.
Mas malala allergy, ma-allergy ko sa mga ano, eh, mushroom.
Mhm.
Yung kapatid mo kumain eh.